Guys, welcome sa day 1 ng World Gamefowl Expo. Ano? So kung makikita nyo sa likod natin, nandito tayo ngayon sa World Trade Center. And nandoon sa likuran natin yung background ng, sa background natin nandun yung crowd, yung mga kasama natin na talagang mga very enthusiastic sa pagmamanok. Ano? So talagang grabe ang crowd, ang haba ng pila. So simula 6 a.m., ang iba nakapila na and talagang nakakatuwa kasi lahat tayo nagkakaisa sa espiritu ng pagmamanok. Ano? So andito silang lahat, marami na tayong nakabatian, may mga nagpa-picture na sa atin. Talagang nakakatuwa na sama-sama tayo dito. So samahan niyo ako ngayon, ano, para ipakita natin sa inyo ang loob ng World Gamefowl Expo mula sa pagpila hanggang pagbili ng ticket at pagpasok sa loob ng venue mismo. Ano? Kasi ito, I have some tips for you bago kayo pumasok. Ano? So unang-una, dahil nga sa haba ng pila, kung pwede, pumunta tayo ng mas maaga. Pangalawa, alam na natin dapat kung alin ang booth na kailangan nating puntahan, na gusto natin puntahan para mauna tayo. Alam na natin kung paano iikutan, ano? And then yung timing ng pagbili, ano? So ang iba talagang gustong pinakauna sila kasi nakakapili. So since nakakapili sila, nakukuha nila ang pinakagusto nila. Ang iba naman, pumupunta naman sila last day kasi pag last day, bagsak presyo na yan. Marami ng mga breeders ang ayaw nang dalhin pa uwi ang manok nila, kaya nakakabili sila ng medyo discounted na quality pa rin na mga manok. At dito sa loob ng expo, ano? So andito lahat ng mga produkto, hindi lang naman mga manok ang mabibili nyo rito, kundi pati na rin mga gamit. Kasi dito rin ako namimili ng mga gamit ko before sa pagmamanok, wing band, leg band, mga puncher na pang marking, and then mga range net, tari case, andito na lahat. So andito rin lahat ng produkto, yung mga gamot, yung mga vitamins na kailangan nyo, andito na lahat. So kumbaga, one-stop shop tong World Gamefowl Expo. So again, inuulit ko, hindi lang naman manok, ano. And ang iba dito, ginagawa ng pasyalan ng pamilya, magkakasama ang mag-anak, mag-asawa, pati mga anak, mga tito, tita, lolo, magkakasama sila, no. So ginagawang bonding itong hobby natin na to. So umiikot sila dito dahil may mga pagkain naman, may mga kapehan, at saka hindi lang naman bukod sa manok at sa gamit sa pagmamanok, meron din mga kalapati, may mga exotic na mga ibon, at marami pa kayong ibang makikita dito. Ano, may mga programa ang mga malalaking kumpanya na kung saan mag-i-enjoy talaga kayong lahat. So halika guys, samahan niyo ako dito sa loob. So ayun, ano, dito yung pilahan, andito yung pilahan ng pasukan ng mga kasama natin na nakapila maaga pa, bumibili ng ticket, and then pila na sila, naghihintay ng 10 a.m. na opening. So syempre, kung sino ang unang nakabili ng ticket, siya muna makakapasok sa pila. So bukod nga pala sa cash na pagbayad ng ticket, ang iba nakakapagbayad din ng GCash, ang iba through websites, maaga rin na nakakapagpabook ng ticket. Ay.
So ayun, so may meet and greet na tayo sa mga kasama natin, ano. Nakakatuwa talaga hanggang dito. Magkakasama tayo. So tara, pasok tayo sa loob. Magandang araw sa inyo mga kasabong and welcome dito sa second day ng World Gamefowl Expo. Ano? So it's just 9 a.m. ano and 10 a.m. ang official start ng pagpasok sa gate ng World Gamefowl Expo dito sa World Trade Center. So andito kami ngayon sa parking lot just to show you ano na mga reasons kung bakit kailangan nating agahan. So ito, yung parking talagang ang dami ng sasakyan, punong-puno na. Although meron pa namang capacity, pero talagang after mga 30 minutes, 1 hour, punong-puno na to. Kaya sa mga may sasakyan, we can advise na talagang medyo agahan nyo ng konti. Ano? Kasi ang situation dito talagang crowded masyado dahil sa dami ng enthusiast na maghanap ng manok, na pumili ng mga gamit para sa pagmamanok at hindi lang yon sa mga ibon at kung ano-ano pang mga dala ng mga exhibitor na mga pets nila. Kaya it's really important ano. And kahapon nga nung day 1, talagang ganito rin, grabe crowded and since day 1 hindi pa naman namin alam kung anong mga kailangan puntahan, kung may pagkain ba sa loob or what. So ngayon alam na natin ano, nag-ikot kami kahapon sa loob. Ang setup ng pagkain nila unlike sa Fiestag na nasa loob, ito ngayon sa World Gamefowl Expo, nasa labas ang pagkain nila, nasa gilid, nasa kanto. So at the same time, talagang nagkakaubusan ng pagkain.
Crowded masyado sa mess hall, sa mess area. Kaya as much as possible, kung pwede, magdala kayo ng pagkain or agahan nyo, huwag kayong sasabay sa lunchtime kasi talaga nagkakaubusan, ang haba ng pila, sayang ng oras. So, eto, pupunta na tayo doon sa pilahan, ano, sa pilahan ng mga bumibili ng tickets. Kasi kahapon talaga, and by the way, gusto ko munang magpasalamat sa pumunta sa atin sa day 1, ano, talagang tatlong beses kaming nag-replenish ng mga breeding stocks. Kasi talagang halos nagkaubusan ng unang opening pa lang, first hour, talagang halos ubos lahat ng mga nakadisplay natin. So maraming maraming salamat sa mga naniniwala at sumusuporta sa Lo Dyes Sisiw Academy, sa bloodline natin ng mga Bruce Barnett sweaters. Maraming maraming salamat. At ngayon, since day 2 ito, marami tayong bagong dating na mga breeding stocks. Ano, hindi po ito mga pinagpilian, kundi talagang separate batch sila. Bagong huli natin sa range area natin sa San Pablo, Laguna, to make sure na talagang hindi sila babagsak, to make sure na talagang healthy healthy sila pagdating sa kamay nyo if ever pumunta man kayo dito. So marami nang nag-aabang din sa atin sa mga walang pasok. Ito yung oras nila, Sabado eh, kasi kahapon day 1, Friday. So ngayong Sabado, marami nagpupunta ng mga walang pasok and napakarami na nilang nasa pila. Kaya puntahan natin, guys. Let's go. Ito, ang dami pang nakapila para sa parking. So talagang naghihintay sila, ano? Naghihintay sila, nagtiyaga silang pumila katulad natin. Nagtiyaga din tayong pumila para makapag-park dahil nga we abide by the rules and talagang gusto natin na makita ng mga tao na kasama tayo sa disiplinadong mamamayan. So eto ano, dami-dami nila, nakakatuwa. Hi, good morning. Thank you, thank you. So eto ano, may mga bumabati na sa atin. Eh, by the way, ito yung canteen nila ano. Pagpasok ninyo ng World Gamefowl Expo, nasa left wing ang canteen, ang food area or mess hall. So eto, punta tayo dito sa mga pilahan ng mga nasa bilihan ng ticket ano. So nagpapapasok na sila para makabili ng ticket yung karamihan. So eto, mapapansin nyo yung crowd, ang dami. Talagang nakakatuwa, naiisa ang puso ng karamihan sa atin para sa hilig natin sa pag-aalaga ng mga manok. Ano? So eto na, nakakatuwa. So ang dami na nakapila and ang dami pa rin dumarating. So eto no, eto sila. Sobrang excited na ang crowd. 1 hour before opening, andito na silang lahat.
So, andito na ano, ang dami nakapilang mga kasama natin. So, nung day 1, punong-puno ito. Ngayon, marami na kasing nakapasok sa loob. Kaya, konti na lang ang nasa labas kasi I think 30 minutes o 1 hour before, nagbebenta na ng ticket para eksaktong alas 10, bukas na, opening na. So talagang lahat ng crowd na nakapila, talagang kanya-kanya ng puntahan sa booth na gusto nilang mapuntahan. So ito yung crowd ano. So pumasok na tayo doon sa pilahan ng ticket ano. Kasi andun yung karamihan dito sa labas, sila na lang yung mga remaining batches na hindi pa pinapapasok. So puntahan natin.
Walk in, sir.
Chief, pwedeng pumasok dito ang exhibitor. Thank you. So, good morning guys. Welcome sa third day ng World Gamefowl Expo ano. So as usual, talagang napakahaba na naman ang pila sa labas. Inaabangan talaga to ng mga kasama natin na mga walang oras na pumunta ng Friday and Saturday. So today is Sunday, so talagang inaabangan nila, maaga pa sila. Maaga pa sila na pumunta dito. Ano, yun, binabati na tayo ng mga kasama natin. Excited silang pumila para mapuntahan ang mga paboritong booth ng mga idol nila. Ano, ito nga pala, nasa likod natin ang Bureau of Animal Industry para sa permit, ano, at saka yung Daymac Shipping. So yung mga kasama natin na nagtatanong para makapagpa-ship kung saan ipapaship ang mga manok na binili nila sa loob. So dito po ano, paglabas nyo sa gate, makikita nyo mismo sa harapan. Nandito ang Bureau of Animal Industry, saka ang DMAC Shipping, magkatabi sila. So wala kayong gagawin, ibibigay nyo lang ang manok, sila nang bahala sa permitting, as well as magbabayad lang tayo ng shipping fee, sila nang bahala, makakarating na yan kung saan ang destinasyon na airport ng pagpapadalhan nyo. So, ito ano, medyo nagkakagulo na kasi nga last day ngayon. So, sa mga nagbabalak pumunta, medyo agahan nyo lang ano kasi marami na tayong nakitang mga kasama sa industriya na sarado na ang booth, sold out na sila, ubos na sila. So, Congratulations nga pala sa kaibigan natin na si Kitten Fruit Game Farm kasi kahapon pa lang sold out na, ubos na siya. So ngayong third day, Sunday, sarado na ang booth niya. So I advise karamihan sa atin na gustong pumunta, agahan nyo lang kasi baka after lunch, sarado na rin karamihan ng booth. And sa mga pumunta sa atin ngayon, kahapon, maraming maraming salamat. At nag-replenish tayo ng panibagong mga stocks ngayon para mapunan natin ang mga kagustuhan ng mga kasama natin, ng mga nag-request na pumunta ngayong third day. So see you guys. Thank you.